We feel betrayed.
Why?
Okay.
Kasi wala nung sinabi niya sa amin na hindi siya tatakbo eh.
Two-timer.
Diba? Right from the very beginning, ang sinasabi niya sa amin, huwag kayong makikinig sa mga chismis-chismis. Lahat yan, hindi totoo, hindi kami maglalaban ni ate. At hindi naman ito sabi ko lang, panoorin ninyo lahat ng mga interviews sa kanya. Lahat ng mga interviews, lahat ng sinasabi niya, gedli-gedli na siya, magretiro na siya. So ano nangyari? Eh, lagi niya sa amin sinasabi, yung kanyang laway masasanla.
Sir, would it be fair to say na ito yung toughest battle compared to your party versus Erap, your party versus Lim?
Toughest because may emotion na involved. Dahil siyempre parang tinuring namin siya na kapatid and until now, 'di ba? Ayaw namin magkasakitan. 'Di ba?
Pero nag-uusap pa rin kayo.
Ni Yorme. Hindi na, nung huling usapan nga namin, yung kaninang binanggit ko, kaya lang ang problema, after that, kung ano-ano mga sinabi na nangyari na hindi naman totoo.
Sir, your appeal to Yorme?
Yeah. Reconsider.
Well, to reconsider, 'di ba?
Meron ba kayong
Dahil sa totoo lang, until now, masakit sa amin to dahil parang kapatid namin siya eh. Magkakapatid kami, isipin mo, ilang pamilya ang nagkagulo-gulo dahil dito. Magkakapatid, mag-aasawa, magkakaibigan. Tapos ngayon, nakita mo sa council, nagkakagulo, nag-aaway-away, magkakaibigan. 'Di ba? Hindi lang sa loob, pati sa labas, kung ano-ano ng mga ang pangit at nakakahiya. Ang daming tumatawag sa akin ng mga national figure. Kino-confirm kung totoo. Sa totoo lang, ang dami kong binitawang salita, hindi mag-aaway yan dahil magkapatid yan dalawa. Sa totoo lang, nahihiya po ako sa nangyari.